Nag-reset character ako. Tignan mo.
Ano? Nag-start na ang laro.
Ano naman ako nag-start? Bakit mo? Pupunta akong rocket ship para masi... Ano ko? Puntang rocket ship, puntang rocket ship, puntang rocket ship.
Oh my gosh! Kailangan natin! Kailangan. Gosh, gosh.
No, sama ako. Sama man ako. Get terminal.
Hala! Dito na! Buti nandito ako sa taas!
Bakit?
Pin- ma- Doon daw sa pinakataas.
Pero, nanay!
Tsunami to.
Wala, hindi naman ako makapuntang taas.
Let's go! Ito yung pinakataas! Hindi dyan, Asi! Dito ka sa pinakataas. Bumaba ka dyan, nagsisinungaling sila.
Ouch! Mamatay man ako na.
Oo nga, kaya nga, kaya nga natural disaster eh.
Ba't namatay ako?
Bilis mo na. Oo nga, kaya nga na namamatay ka talaga. Common lang yun. Ako marami pa akong buhay. Bilisan mo na.
Eh, meron daw tong clock. No!
Oh my gosh! Hala, ako rin. Namatay na ako. Sayang.
Hindi po. No, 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 no.
Ikaw na lang natitira.
Hindi ah.
Ano naman yun? Sayang.
Marami pa kami ah. Ay, tatlo na lang kami yata. Punta ko sa taas, tignan kita. Ganito tayo para, para, para mas reality. Ito, ganyan.
Sige. Okay. Kikita ko to.
Buhay. Dapat hindi ako pumunta sa taas para, para pag bumaksak ko, ano, hindi ako ma...
Wala, sana all.
Reset ka to.
Let's go.
Pag-reset character ako. Bilis! Pang-una ako.
Lol.
Ay, hindi ako pang-una. Panghuli ko. Joke lang.
Oh!
Ay, ganito ka kasi para reality. Wow, bagong mansion. Ay, kukuha ko ng clock.
Oo nga, reality, oh.
Ay, kukuha ko ng clock.
Saan ka? Are you? Ba't ka nandiyan? Ba't ganyan ang skin mo? Kakalo? Do you see me?
Tangkad mo naman, senpai.
Punta ako man sa taas. Punta na ako. Punta tayo sa taas.
Tara.
Naghihintay sa atin ng rocket.
Saan?
Punta pa ako sa taas.
Saan? Hala!
O M G.
Nakaupo pa ako dito.
Kailangan natin sa taas. Sa pinakataas.
Ha? Sabi daw, wag daw, wag daw lumapit sa fire. Wala nang di naman kailangan sa taas. Wag, pwede ka sa taas, pero wag kang lalapit sa fire.
Hindi naman ng fire, oh.
Baka sa taas talaga ang fire. Oh my gosh. Eh, pala man tong rocket to. Sorry. Joke lang. Saan ka ba?
Oh.
Nasa taas na ako! Ang creepy! May fire! Sabi ko kasi saan ka?
Sa labas!
I'm scared! Let's go!
Ah, ano ka na ka?
Natural disaster.
We are Senpai and Trixie Games.
Uy, umo.
Tara, magtinginan tayo dito. Di, diyan ka lang. Unti lang buhay mo. Oh. Tignan mo. Kaya mo to.
Bakit, pre?
Kaya mo to.
Oo, tinan mo nga ako.
Tignan mo.
Tinan mo ako. <gasps> Nandiyan yung fire! Oh my God. Nagkakalat na eh.
Ano yan? Kalayo?
Kalayo ka dyan.
Ano yan?
Let's go, babe! Let's go! Mag-reset character na ako.
Thirty-four.
Close call. Nababasa akin eh.
Mag-reset. Kailangan dito ano. Legend four.
Ah, dito na tayo, guys. Dito na tayo, guys.
Sky Tower. Oo, pupunta ako sa pinakataas. Ay, pupunta ako sa sikreto.
Wow! Ganda, boy!
Dito yung sikreto. Oh. Saan ba yun? National Disaster.
Oh, saan ka? Saan ka?
Ay, hindi, wait lang. Hindi ko makita.
Yun na ikaw.
Wala man ka sikreto dito. Naki, wala ko. Alam ko mayroon sikreto dito. Tara, punta tayo sa taas.
Taas, taas. Guys, pasensya na ako maingay.
Taas, taas. Dito man ako.
Pre, ba't ka nandiyan, pre? Saan ka na?
Sa taas.
Kamay lang yun pa, hindi na yun.
Ala. Ala, doon tayo sa baba! Asi!
Ay, Bonzo!
Senpai.
Senpai! Nasaan ka ba sa baba? Di namin na. Saan ka?
Pero okay na dito! Okay na dyan.
Dito na ako.
Eh, ba't ka sa open yan? Naka-open! Huwag bawal daw sa open. Kaya nga doon tayo eh. Oh, yun tayo. Dito tayo. Oh.
Na-stuck ang ulo ko.
Oh.
Oh.
Tignan mo, meron akong dance. Ano? Meron akong ano.
Oh, nandito ako. Anong gagawa mo? Eh, emote ako sa'yo.
So, hindi ako makalimutan. Ay, kuha mo.
Ay, wala akong emote.
Ay, wala akong makalimutan.
No, limang percent na lang ako. Tingnan mo.
Tulugin mo ano?
Kinikidlat na, guys.
Tignan mo, meron akong emote. Saan ka ba?
Let me see. Saan ka ba?
Nagwawayli.
Yay! Nakasurvive ako!
Uy na ako, pinatay.
Hindi, minsan naliligo ako eh.
Guys, pasensya na guys kung may
Minsan hindi.
Oh.
Yan yung nang muli ko ng kibali ka.
Gusto mo kasi pagkatapos ng
Ano, Noy?
Oh, guys.
pagod mo, saka pepresko eh.
May mabakal.
J P!
No.
Jipe, may mabili. Marunong ka na? O, bili mo ng stereo.
Eh, accept.
Oh, meron palang sikreto dito.
Ang init naman ng cellphone ko, puta ka.
Bye-bye, guys.
Walang sikreto, oh.
Reconnect ako.